Ang pagkakaroon ng mga sintomas ng colorectal cancer ay maaaring nakakabahala, ngunit mahalaga ang tamang kaalaman kung ano ang susunod na gagawin ukol dito. Kung napapansin mo ang anumang mga sintomas na ito, narito ang dapat mong gawin. Una, huwag mag-atubiling magpa-schedule ng appointment sa iyong GSDH doctor. Talakayin ang iyong mga nararanasang sintomas ng bukas at tapat. Maaaring irekomenda ng iyong GSDH doctor ang karagdagang pagsusuri tulad ng colonoscopy upang alamin ang sanhi ng iyong mga nararamdamang sintomas. Kung mayroon nang natuklasang cancer sa iyong colon, makikipagtulungan ang iyong GSDH gastroenterologist upang bumuo ng isang personalisadong plano sa paggamot. Ang iyong GSDH doctors ay susuriin ang isang plano sa paggamot na maaaring naglalaman ng radiation therapy, chemotherapy, surgery o isang kombinasyon ng mga ito. Pangangasiwaan ng iyong GSDH radiation oncologist ang iyong paggamot sa radiation upang tiyakin ang pinakamahusay na posibleng resulta. Bukod sa medical treatment, ang pagkakaroon ng healthy lifestyle ay makakatulong sa pagpapabuti ng iyong pangkalahatang kalagayan at pagpapalakas ng kakayahan ng iyong katawan na labanan ang cancer. Tandaan, hindi ka nag-iisa sa labang ito. Ang GSDH Cancer Center Incorporated ay nandito upang tulungan ka sa bawat hakbang ng iyong pagpapagamot dahil we treat cancer with compassion.